Kumusta? Ako ay natutuwa at naparito ka. Welcome to MAESTRAmo YouTube channel. Manood, makinig, at matuto. Ang asignatura natin ngayon ay Mother Tongue para sa ikalawang baitang. Tayo na ay nasa Quarter four, Week six. Kasanayan. Nakakukuha ng impormasyon tulad ng pamagat ng isang seleksyon o tekstong babasahin o pahina ng isang akda gamit ang talaan ng nilalaman. Bago tayo magpatuloy, sagutan muna ang paunang pagsubok. Piliin sa kahon ang bahagi ng aklat na tinutukoy sa bawat bilang. Isulat ang letra ng tamang sagot sa patlang.
Sagutan naman ang nakahandang aktibidad para sa ating baliktanaw. Panuto. Basahin ng mabuti ang bawat pangungusap. Piliin ang letra ng tamang sagot. Ngayon ay dumako tayo sa ating panibagong aralin. Tingnan ang nasa larawan. Ano kaya ang kanilang ginagawa? Mahilig ka bang magbasa? Katulad ka rin ba ng mga batang ito na nasa larawan? Tunay ngang nakalilibang ang pagbabasa. Ang aklat ay isang kagamitan na nagbibigay ng kaalaman at impormasyon sa bawat mambabasa. Siksik ito ng mga ideya na nagpapalago sa isipan at kakayahan ng bawat isa. Sa pagpili ng tekstong nais mong basahin sa isang aklat, makatutulong sa atin ang talaan ng nilalaman upang mas mabilis mong makita o matagpuan ang mga impormasyon na nais basahin tulad ng pamagat at pahina kung saan ito makikita.
Narito ang halimbawa ng talaan ng nilalaman. Makikita dito ang mga aralin, ganon din ang mga nilalaman dito at kung ano ang pahina ng mga paksa. Ngayon ay subukang sagutin ang mga katanungan. Ngayon naman ay gawin ang mga nakahandang mga gawain para sa iyo. Para sa unang gawain, isulat ang mga impormasyon na hinihingi sa bawat bilang base sa talaan ng nilalaman na nasa aklat.
Para naman sa pangalawang gawain, isulat sa patlang ang tama kung wasto ang pangungusap at mali kung hindi wasto. Narito ang mga dapat tandaan. Ang talaan ng nilalaman ay mahalaga dahil nagbibigay ito ng ideya sa mga mambabasa sa kabuuang nilalaman ng isang aklat o iba pang uri ng babasahin, at ang mga makikita natin dito ay ang paksa o mga pamagat at pahina. Ngayon ay sagutan ang pangwakas na pagsusulit. Panuto. Basahin at tingnan ang talaan ng nilalaman. Piliin at isulat ang letra ng tamang sagot sa loob ng aklat na makikita sa ibaba.
Panuto. Tingnan ang talaan ng nilalaman sa ibaba at sagutin ang mga kasunod na tanong. At para sa karagdagang gawain, sagutan ang pagninilay.
Binabati kita sa mga ipinamalas mong husay at galing. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at i-share ang iyong mga natutuhan. Hanggang sa muli!